Bilang basketball ang numero unong sport sa ating bansa, ang makapasok at makapaglaro sa PBA ang matagal ng pangarap ng karamihan ng mga hilig talaga ang basketball at gawin itong career. At dahil nalalapit na ang 2023 PBA Draft, tara, sabay-sabay nating alamin kung gaano nga ba kahirap pumasok sa pinakamalaking liga sa ating bansa. Pero bago yon, mag-subscribe ka muna sa ating channel at syempre, huwag kalimutang pindutin ang notification bell. O paano, huwag na nating patagalin pa, simulan na natin to! Let's go! Age. Ang mga manlalaro ay dapat hindi bababa sa 22 years old at hindi mas matanda sa 35 years old. Sayang, pasok pa sana ako 10 years ago. Joke! Pero may exception ito, mga teammates, dahil kung ang player ay 19 years old o mas matanda pero hindi pa 22 years old, dapat ay nakakumpleto na sila ng at least 2 years sa college eligibility. Mas mababa na ito dahil dati ang mga player na mas bata sa 22 ay dapat college graduate o nakapaglaro ng 4 na taon sa kanilang eligibility. Nationality. Ang mga manlalaro ay dapat na Filipino nationality o may Filipino heritage. Gayunpaman, may limited slots pa din naman ang available para sa mga foreign-born players. At least 7 games na din dapat nakapaglaro ang local player sa isa sa mga PBA Developmental League Conference, samantalang ang mga Filipino-descended foreigners ay dapat maglaro ng hindi bababa sa 7 laro sa dalawang PBA Developmental League Conference. Oo nga pala, mga teammates, kung ang isang player pala ay nakapaglaro para sa Gilas Pilipinas, exempted na ito sa D-League at automatic na may eligibility para sa selection. Pagdating naman sa imports, ibang usapan na yan. Mapa Filipino o non-Filipino citizens pa yan, hindi na nila kailangang magpa-draft para maglaro sa PBA. Sila ay direktang kinokontrata ng team para maglaro sa ilang conference. Ang mga naturalized citizen ay maaari lamang maglaro sa association bilang mga import. Height. Bagamat hindi isang mahigpit na requirement, ang mga manlalaro ay karaniwang kailangan pa ring maabot ang certain level ng height para makapag-compete sa professional level. At dahil karamihan sa mga player sa PBA ay karaniwang 6 feet pataas, ang requirement ay at least 5'6" o 168 meters din ang taas. Physical fitness. Ang mga manlalaro ay dapat nasa mabuting pisikal na kondisyon at kalusugan. Kailangan nilang pumasa sa mga medical screenings at maaaring sumailalim sa mga pagsusuri. Dito napapasok ang drills na ginagawa ng prospects gaya na lang ng standing vertical leap na ginawa ni Sean Jackson na naabot ang max vertical na 42 inches at ang lane agility drill na ginawa ni Ricci Rivero na nag-record ng 11.7 71 seconds kung saan pangalawa na ito sa pinakamabilis. Sunod, performance and experience. Ang ipinakitang performance at karanasan sa basketball ay napakahalaga. Karaniwang sinusukat at kinukuha ang mga manlalaro batay sa kanilang ipinakita sa mga liga sa college at sa professional leagues. Tulad ng University Athletic Association of the Philippines o mas kilalang UAAP, National College Athletic Association, NCAA o iba pang local at international basketball competitions. Skills and abilities. Ang mga manlalaro ay dapat magkaroon ng kinakailangang kasabayan sa basketball gaya ng shooting, dribbling, passing, defense at overall basketball IQ. Hindi pwedeng magaling ka lang mag-dribble o mag-shoot. Dapat lahat alam mo. Character and conduct. Ang mga manlalaro ay dapat magpakita ng magandang karakter, disiplina at commitment sa pagpapanatili ng isang professional image sa loob at labas ng court. Malamang marami ang nagtataka kung bakit nasa listahan ng prospect ang controversial player na si John Amores. Easy lang, teammates, dahil humingi na ito ng tawad about sa kanyang issue. Dahil kung hindi, malamang hindi natin ito nakita sa PBA Draft Combine na ginanap. Contract and clearance. Ang mga manlalarong interesadong sumali sa PBA Draft ay dapat na makakuha ng mga kinakailangang kontrata at clearance, kabilang na ang pagkuha ng pahintulot mula sa previous team na nilalaroan nito. O, sa mga gustong pumasok sa liga dyan, tandaan na ang landas sa paglalaro sa PBA ay nangangailangan ng dedikasyon, pagsisikap at tiyaga. Makakatulong din ang paghingi ng advice at guidance mula sa mga basketball coach, trainer at mentor na makakapagbigay sa iyo ng mahahalagang insight at suporta sa buong basketball journey mo. O paano? Ngayong alam mo na ang mga ito, handa ka na bang pumasok? Good luck!